Hi Gemini, mid-August, mid-month of August twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang gabay, gabay na mensahe para sa ilang natitirang araw o linggo ng buwang ito. Anong maiwan natin sa mga taong ito? Gemini, message. Gemini. Anong message po kailangan nilang marinig? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Mid-month of August twenty twenty-four. Okay, may tumatalo ng isa dito. Tayo po ay live na live sa F B. Maring hindi ko po mapuna ang mga komento, babalikan ko kayo after nito. At huwag kayong mag-alala, i-record po natin ang mga bagay-bagay. Ito naman po ay mapapanood niyo rin. Gemini, mid-August twenty twenty-four. Ayan. We'll be straightforward. Ayan na, may umangat na sa akin kamay. Isa-isahin natin. Wheel of Fortune. Sinabayan ng Ten of Pentacles, reverse. So, parang naging fifty-fifty tayo dyan. The Three of Swords. Okay, ito malalim at malawak po ang nais iwan ng baraha. Hindi po kailangan laliman. Tayo po ay general message. Just only take what resonate, guys. Ayusin natin, di na naman pantay si Moonchild. Imbalance na naman tayo. Pero, Wheel of Fortune, guys, kahit pa ito nga, fifty-fifty tayo. Pero lagi niyong tatandaan, Gemini, nasa inyo pa rin ang alas. Okay? I mean, money-wise bilang money-wise or pagdating sa buhay, karera, especially mid-August, pinapaalalahanan ka na huwag kang panghinaan ng loob. Yes, fifty-fifty, so maring, merong pumapasok. Maganda yung flow. Astrologically, yan pa rin yung maiiwanan ko bilang still, Jupiter is currently in your sign, Gemini. Jupiter is the planet of luck po. Giver of gifts and luck. Ayan. Wealth. Pero syempre pa, ang buhay po ay weather-weather. Lalo pa sa usaping pera, andyan yung highs and lows, ups and downs. Pero the universe has your back, Gemini. Patuloy na merong gabay. Hindi nyo pa man yan mapuna, ma-realize right now, hindi-hindi kayo mawawalan. Okay? I-claim na natin that you will be financially covered. Okay, seven, Three of Swords. I feel na ano no, kung hindi ito mag-apply mismo sa inyo, reversal yung energy. Kung merong ilang kakulangan or may pangangailangan kayo, especially for couples, married, Kung hindi mag-apply yung ilang good news naman, yung posibilidad na merong magandang flow sa money. Pero para sa ilan, tayo po ay general reading. Just only take what resonates. Para sa ilan na wala naman Moonchild, kailangan ko nga ng pera, dito po ay hindi kayo nag-iisa, lalo pa sa may mga partner na matatawag. Partnership in business, pwede rin, or partner in life, ayan. Maaaring sa kanya magmula ito. Or meron siyang positive news na matanggap when it comes to money. At syempre pa, dito, hindi kayo mawawalan. I mean, mababahagian din kayo nung, nung security when it comes to money. Okay? Eto lang tayo. Ano yun, Moonchild? Para, ito, life in general, relationship-wise, napakalawak rin po ng usapin yan. Three of Swords. Hindi po kailangan mag-apply, pero dyan pumapasok yung third party or third wheel situation para sa ilan sa inyo. Huwag po natin ipilit ang sitwasyon na hindi para sa atin. Napakalawak niyan. Maaaring yan din po ay may patungkol sa komunikasyon, communication sector. Maaaring hindi kayo mag, mag, ano, no, magsabay ng isang tao sa inyong buhay. Magsabay. Paano yun, Moonchild? I mean, hindi kayo magkaunawaan kahit sa simpleng opinion, komento, or kung ano yung gusto nyong iparating. Or ang ilan sa inyo, Gemini, August, mid-August twenty twenty-four ay maging extra sensitive sa ilang sitwasyon or pakiramdam. At dito, merong, ayan, may tatlong espada na nakatusok sa puso. Hindi madali. May, may pain, syempre pa. Or ayan na, umaangat po ang usaping pera. Maaring ito yung isa sa pagdiskusyonan nyo or somehow ay pagtalunan ng ilan na sana ay huwag laliman. Lagi lang nating alalahanin na ang mga bagay-bagay naman, sabi nga nila, ay naidadaan sa mabuting usapan. So, communicate. Communication is the key. Okay? Other messages. Dito pa rin tayo patungkol sa usaping komunikasyon. Napakalawak. Wheel of Fortune. Three, pwedeng ano, why I'm getting a message na may kaugnayan ito sa ibang bansa kahit over the net lang ito. For some of you na nasa L D R, long distance relationship, or kung itong pinagtatrabahuhan nyo na kumpanya, halimbawa po, ay may kaugnayan sa ibang bansa. Okay. Ayun, yung maiwan ko kagaya nung kanina, Wheel of Fortune, nasa inyo pa rin ang alas. May support tayo dito nakikita. Hindi kayo nag-iisa. May pa- malawak eh. Oo, malawak yung nais iwan ng baraha. Depende na kung saan kayo higit na nag-iiwan ng prioridad this time. Or ngayon pa lang, ay ramdam nyo na.
Um, expect the unexpected, guys. Gemini, be ready sa ilang pwedeng ihain sa inyo ng universe kasi fifty-fifty tayo when it comes to money. So, very important right now na hanggat kaya, I don't know, kumbaga, piliin nyo munang halimbawa sa paggasta. Wants versus needs lang ito. Siyempre, unahin lang natin yung kailangan lang muna. I mean, sa realidad, tayo pa rin yung magkakaiba, guys. Yung iba naman ay sobra-sobra. Diba? Baka naman. <laughs> Charot. Hindi. Pero para sa ilan, or sa inyong lahat, na maaaring makapakinig nito, Gemini, paangatin lang po yung tamang responsibility kung paano nyo panghahawakan ang inyong money. Kasi baka out of nowhere, mangailangan ng ilan. Okay? Pero again, may support. Lalo pa, ayan, pamilya, kapareha, umaangat po dito. Kung kailangan nyo talaga, meron, meron at meron kayong malalapitan. Minsan, kailangan lang din natin mag-approach. Pero yes, something may come up. Okay? And it could be unexpected. Maaaring ito ay malaman nyo over the net or dito sa ilang paraan nyo kung paano kayo nakikipag-usap. Okay? Pero again, mapanghawakan, huwag kayong magpadala sa emosyon. Ano yan? May ilang ingay. Pero, ay lang naman. At rest, rest and recharge your energy. I mean, may pagkapagod din akong nakikita dito mula dito sa ilang isipin ng buhay, pero patuloy kayong nakakasabay. Wheel of Fortune. Take it easy, don't be too hard sa inyong mga sarili kahit pa, um, if ever mag-apply yung ilang glitch, ilang kabagalan this mid-month. Uulitin ko, luck is on your side. The universe has your back pa rin. Ngayong mid-August twenty twenty-four, para sa inyo, Gemini.